Kahit sa mga bata, dapat po cotton. Tapos po, wag po masyadong masikip. Kasi po, minsan po dun sa mga masyadong masikip, nagkakaroon ng infection yung mga singit, yung mga buni po, candida na sinabi ni Doctor Willie. So, dahil ho yung pawis, naiipon po dun sa garter na masikip eh. So, doon po nagta-thrive yung fungus, nagkakabuni po siya. So, full cotton, wag po masyadong makapal yung garter. Medyo one size bigger, kunyari ang size nyo po is small. Eh, kumuha na lang po tayo ng medium para masarap pong suotin, di ho ba? Medyo losyang lang po, pero maganda naman sa katawan na pakiramdam. Pangatlo po, yung panty liner. Okay, yung sa mga babae po, ginagamitan lang ho natin ng panty liner kapag post-menstruation, yung mga, di ho ba, pagkatapos ng uh, heavy flow, may days na parang nag-spotting na lang po. O sige, mag-panty liner. Pero pag wala na po yun, tigil na po ang panty liner. Kung gusto ho ninyo na minsan, na, di ba, minsan may lumalabas pong secretion sa ating mga kababaihan. Magpalit na lang po tayo ng panty, imbis na magpalit ng panty liner. Kasi po, yung cool, nakukulob po eh. Yung secretion po natin is humid. Tapos nakukulob pa. Lalo hong magkakaroon ng U T I, lalong magkakaroon ng fungus in that area. So, ang, ang aking advice is to always change na lang the panty. Magdala ng extra panty at middle of the day, magpalit. Kailangan ba maghugas? Eh, di kung walang pagkakataon, hindi problema. Wag na lang maghugas, magpalit na lang ng panty.